Tama po bang kahit anong relihiyon mayroon ang isang tao, basta po may pananampalataya sa Diyos ay ligtas na po ba siya?
Basta may pananampalataya, ligtas na. Eh, hindi naman lahat ng pananampalataya ikaliligtas eh. Merong maling pananampalataya eh. Ah, pakinggan mo ha, sa onse disinuwebe ng unang Korinto.
Sapagkat tunay na sa inyo'y mayroong mga hidwang pananampalataya, upang yaong mga napatunayan na ay mga hayag sa inyo.
Noong unang siglo, kasama nila sa iglesia pero mali ang pananampalataya eh. Kaya hindi basta pananampalataya, tama o ilikaliligtas. Ang Diyos nga, pagka mali ang pananampalataya, pinapatakwil niya eh. Pakinggan mo ha, sa tres, Gis ng Tito.
Ang taong may maling pananampalataya pagkatapos ng una at ikalawang pagsaway ay itakwil mo.
Eh kasi may pananampalataya ka, mali naman. <laughs> Eh pinapatakwil ng Diyos eh. Eh tinan mo, halimbawa, pananampalataya mo, may naniniwala ka sa Diyos. Eh ang paniwala mo naman kay Kristo, tao. Eh mali pananampalataya mo, itatakwil ka dapat. Kaya hindi, hindi basta may pananampalataya, tama. At alam mo, ang pananampalataya nahahati sa dalawa. Yung wasto o tamang pananampalataya at saka yung mga maling pananampalataya. Gaya ng pananampalatayang baog, mga patay na pananampalataya. Pakinggan mo ha, sa Santiago dos, versikulo twenty.
Datapwat, ibig mo bagang maalaman, o taong walang kabuluhan, na ang pananampalataya na walang mga gawa ay baog?
Ayun, ang pananampalataya na walang gawa, baog. Sabi ng <laughs> Biblia. O meron pang patay. Basahin natin yung twenty-six.
Ito naman po ang sabi sa twenty-six. Sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, ay gayon din ang pananampalataya na hiwalay sa gawa ay patay.
Ayun, ay pagka wala kang gawa, eh patay ang pananampalataya, mali rin yan. Kaya hindi lahat ng basta sumasampalataya, ligtas na. Hindi, kapatid. Hindi. Kailangan kung sumasampalataya ka, na tama yung pananampalataya mo, pagkatapos susunod ka sa batas ng Diyos. Ang pananampalataya kasi gumagawa yan eh. Yung sabi ng iba, basta sumampalataya lang kahit walang gawa, ligtas na. Ang sabi ni Santiago dos twenty-two, ganito.
Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kaniyang mga gawa, at sa pamamagitan ng mga gawa ay naging sakdal ang pananampalataya.
Ayun. Kaya pala ang pananampalataya nagiging perfect o sakdal kung gumagawa. Eh, pero kung walang gawa, baog. Kung walang gawa, patay. Hindi ka maliligtas. Ganun.